What's up sa inyo mga idol? For today's video ay nandito na naman tayo sa laot. So ayan, at nagpapalaro na naman si Tio Ali ng mga talakitok. Ito nga yung unang higit ng talakitok sa amin, kaya medyo iniingatan namin kasi unang higit to. Medyo mahal kasi ang talakitok kaya sayang naman kung makakalpas. Kaya ito, saglit nga lang pala pinalaro to kasi hindi naman to masyadong malaki. Kanina pa nga pang kami dyan hinihigitan ng talakitok pero wala kaming maisampa dahil sobrang lalaki nung humigit sa amin. Wala nang ginawa kundi malagot ng malagot yung mga nylon namin dahil sa kahigit na malalaking talakitok. Kaya nga nung humigit yung maliit na talakitok ay iningatan na nga namin para hindi ito malagot. Pahapon na nga dyan at isang talakitok pa lang ang aming huli kasi puro lagot yung mga humihigit na malalaking talakitok. zero thirty-five nga lang yung gamit namin na panghuli ng mga talakitok. Ito kasi yung gamit namin na nylon panghuli namin na salay-salay at mga alumahan. Kaya laging nalalagot pag inihigit na malalaking talakitok yung aming gamit na nylon na zero thirty-five. Pag ginamitan mo kasi ng magaspang na nylon, yung mga talakitok ay ayaw naman humigit. Ah, ah. Nag-aral na yata yung mga isda dito sa amin kasi sobrang tatalino na nila. Dito nga kami ngayon sa malapit sa may Carabao Island, dito sa may Cavite. At sa laot nga pala namin dyan ay nandyan yung battleship na tinatawag na El Fraile. Nasa tapat nga din pala kami na tinatawag na Little Boracay ng Cavite, ang Marine Base. Dito nga nakahuli na naman si Tio Ali, ngunit hindi na ito ang katulad kanina na talakitok. Ito nga pala yung tinatawag namin dito sa amin na salengga. Ito nga rin pala yung kadalasan namin nahuhuli dito sa may Manila Bay, salengga at mga salay-salay, mga kabayas lumahan. Yun kasi yung talagang hinuhuli namin, hindi katulad ng mga talakitok. Ang mga talakitok kasi ay bihira lang mahuli dahil madalang na at kung humigit man ay malalaki kaya laging lagot yung aming pangawil. May humigit nga dito kay Tio Ali na malakas kaya hindi namin alam kung ano ito dahil iba yung higit niya at ngayon lang na niya naramdaman yung ganyang higit. Nagulat nga kami dahil lapu-lapu pala yung nahuli ni Tio Ali at hindi pala ito sa lengga. First time niya kasi makahuli ng lapu-lapu sa Kaskas kaya gano'n na lang yung gulat niya nang ito yung mahuli niya.
Oh, lapo! Dale, sa Kaskas. Lapo guys. Dale, nakakahuli pala dito ng ano, lapo. Hindi matanggal. Hindi na matanggal ang lapo. Oh. Huli sa Kaskas yan. Hmm, baka tumalon. Oh. Lapo, huli sa Kaskas. Ito na yan guys, di yan nilagay. Oh. Yan, ang mga huli namin. Oh. Mabilis ang pahigit guys. Dumaan niya ba? Sa lengga guys. Yun. Sa lengga na naman. Wala ko malaki sa dirot eh.
Sa lengga yan.
Lenggang na iti, guys.
Oh, lakas ng habagat, guys. Sa lengga. Oh, sa lengga nga. Sa lengga.
Kaya, parang humigit.
Dito nga ay pauwi na kami nang makakita kami ng napakagandang rainbow. Malakas na rin kasi yung habagat kaya umuwi na rin kami. Ang lapit nga lang din pala sa amin ng rainbow at akala ko nga ay mababangga namin yung rainbow. <laughs> Umabot po kayo sa video na to ay huwag niyo pong kalimutang i-share at i-like ang ating video. Huwag niyo na rin pong kalimutang i-follow ang ating page. Hanggang dito na lang at maraming salamat. See you next vlog!